Walang kasing sakit na makitang isa-isa nang namamaalam ang mga taong mahal mo at naging parte ng iyong buong buhay. Yan ang nararamdaman ngayon ni Jackie Lou Blanco na durog na durog ang puso sa pagkawala ng inang si Pilita Corrales at dating asawang si Ricky Davao. Ilang linggo lang ang pagitan. Bukod sa mga kasamahan sa industriya, ang pamilya talaga ang pinaka-apektado. Ayon kay Jackie Lou, it's been really very hard. It's difficult because you know when you grieve, your grieving is not finished after you put them in their final resting place. So, we're still grieving for my mom and now we're grieving for Ricky. It is difficult, it's just hard.
Ang hirap naman talaga nun, halos magkasunod, 'di ba?
Mag-alos. Kasi di ba namatay yata si Tita Pilita is April 12, tama ba?
Hmm. Correct.
April 12, no? April 12.
Oo, parang April 2.
Tapos si Ate Guy kasi April 16.
Second week, oo.
O, April 12, April 16 si Ate Guy, April 21 naman si Haji Alejandro. Then May 2 si Ricky Davao, di ba?
Mm.
Na parang, alam mo nakakatuwa, di ba?
Correct, oo.
Kasi nung nagkaroon ng tribute para kay Ate Guy, kinanta nila yung mga si Ani Batong Bakal na taga Pisko sa Bongga sa ASAP.
Sa ASAP, ang ganda, napanood ko.
Ang ganda ng tribute. Pati yung kay Jack, alam mo, gusto ko nga, may isang tupit na sanga ng munting ibon.
Grabe, oo. Ano, ulitin mo nga. May
May pumukol sa pipit sa sanga ng isang ibon at nabaril at nahagip ang bato ng munting ibon dahil sa sakit di na nakaya pang lumipad at ang nangyari ay parang hulog, parang
oh, ano may isang bibig? <laughs> At nagip ng bato ang pakpak ng munting ibon dahil sa sakit. Oh, nahulog ngunit parang taong bumigay.
mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag.
<laughs> Ang may dinanabag.
Pag pumanaw ang buhay ko, ay nga pala, eto na.
Tama na, baka maka-copyright na tayo. Oh, oo.
Yan ang isa kasi sa mga pinasikat din ni Tita Pilita. So, andun, o, Kundiman Song.
Kundiman songs. Kilala siya sa mga Kundiman songs.
At saka yung ano, yung A Million Thanks to You.
Yes.
Doon, alam mo, nung in-interview nga si Jackie Lou Blanco, alam mo talagang naramdaman ko na kahit daw hiwalay na sila ni Ricky, na parang maganda yung pinaghiwalayan nila, talagang hindi sila nag-away, di ba?
True.
Wala naman tayong nababaltan, naririnig na nagsasalta sila ng against sa isa't isa.
Oo, ang ganda-ganda. At saka eto ha, bawat okasyon ng pamilya, birthdays, anniversaries, travel, magkakasama sila na parang buong pamilya pa rin.
Oo. Oo. Magkakasama. Oo. Parang di hiwalay, di ba?
Oh.
Napanood mo rin pala yung ASAP.
Yes.
Ayun yung sinabi ni Jackie, di ba?
Correct. Oo.
Nung in-interview siya ni Gary Valenciano, di ba?
Mm.
At isang maganda sa mag-asawa, naghiwalay man, siguro hindi talaga sila meant to be, pero yun nga, maganda yung paghiwalay nila at mutual decision, hindi nga sila nag-away, hindi kagaya ng ibang showbiz couple.
Mm. At saka ano, siyempre, hindi mawawala yung espesyal Naging espesyal na parte ng buhay ni Jackie Lou, si Tito Ricky Davao.
Oo. Yun nga eh, di ba na parang, at least di ba, ang sabi pa, parehas silang nagampanan yung co-parenting sa kanilang tatlong mga anak, di ba?
Mm. Mm. True. Alam mo yung dalawang anak nila, si Ara Davao, kamukhang kamukha ni Jackie Lou.
Nakakatuwa. Ara Davao.
Yung isang babae, kamukhang kamukha ni Ricky.
Ni Ricky. Pero meron ba diyang ano, member ng LGBT?
Oh. Yun na nga yung kamukhang kamukha ni Tito Ricky.
Ni Ricky, ayun.
Oo.
Meron talaga, no, na pero ang gaganda ng mga anak, mestiza.
Mm.
Si Ara Davao yata ay alaga ni Papa Ogie Diaz.
Mm. Yeah.